Samantala, R M N Oplan Tabang matagumpay na nakapamahagi ng ayuda sa Davao Oriental. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Kareen Beltran ng R M N Davao.
R M N Live Report.
Malaki at matamis ang ngiti sa mga labi ng taga-Manay, Davao Oriental sa matagumpay na pamamahagi ng R M N Davao ngayong araw ng Biyernes, October seventeenth, twenty twenty-five sa Wave one na ayuda para sa mga residenteng naapektuhan ng lindol sa ilalim ng R M N Oplan Tabang ng R M N Foundation. Sa pakikipagtulungan ng mga suking tagapakinig ng D X D C six two one R M N Davao, ninety-three point nine I F M News Davao at D X D C, D X B C R M N Butuan, nakalikom ng maraming donasyon para sa mga biktima sa kalamidad. Kabilang sa mga naipamahagi sa Barangay Lambog at Barangay Rizal ang six hundred trapal, six hundred na mga banig, one thousand na litro ng purified drinking water, mga sabon at six hundred na mga food packs. Sa panayam ng D X D C six two one R M N Davao kay Mayor J M Dayanghirang, labis-labis ang kanyang tuwa at pagpapasalamat sa personal na pagbisita ng R M N maging sa pagdala ng mga tulong para sa mga naapektuhan ng lindol. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kareen Beltran, TatakRMN.
R M N.